Sa panahon ngayon na madalas pinag-aawayan ang budget ng bawat ahensya, nakakatuwang marinig ang ganitong klaseng pahayag. Malinaw, maayos, at nakatuon sa kapakanan ng mga empleyado. Hindi puro politika, kundi serbisyo. Sa deliberasyon ng 2026 na budget, binigyang diin na kailangang protektahan ang interes ng mga kawani sa Office of the Vice President. Isinasaalang-alang dito ang Salary Standardization Law para siguruhing patas, makatarungan at sapat ang sahod ng bawat lingkod bayan. Pero higit sa sahod, mas malalim ang mensahe nito. Kapag maayos ang pagtrato sa mga nasa serbisyo, mas maayos din ang serbisyo sa taong bayan. Ang maayos na budget ay hindi gastos, kundi puhunan para sa maayos na pamahalaan. Sa bawat deliberasyon, may mga tanong, may mga pagtutol, pero sa huli dapat isa lang ang direksyon kung paano mapapabuti ang trabaho ng mga nasa loob ng gobyerno at kung paano mararamdaman ng ordinaryong Pilipino ang resulta nito. Ito ang klase ng diskusyong gusto nating makita. Hindi bangayan, hindi sisihan, kundi pag-uusap para sa ikabubuti ng bawat Pilipino.
Yes po.
May I interject?
Yes, go ahead.
Quick question lang po, follow up on that question kay Engineer Bryce. Engineer Bryce, meron kayo resident auditor, sino po ito?
Sa pagkakakilala ko po si Ma'am Cindy po.
Nakakausap niyo po ba? I mean, pasok ba siya sa grupo ninyo sa ika nga, transaksyon para nabibigyan niyo ba siya? Ilang porsyento binibigyan sa kanya para pirma lang siya ng pirma?
Specific na ano, wala po. Pero alam ko po kinakausap siya ni Boss Henry tsaka po ni accountant namin.
Ng accountant ninyo.
Regarding po dyan.
So alam ng COA, resident COA auditor ninyo yung mga ghost project na yan.
Apo.
Mga substandard project, alam yan.
Sa pagkakaalam ko po.
Will you confirm, Engineer Alcantara?
Your Honor, tingin ko po wala pong alam si auditor doon sa mga ghost project po because they're relying on the documents po. Hindi po sa actual field po talaga. In fairness po kay auditor, wala po siyang alam.
Relying po sa mga documents na sinasabit nila Bryce Hernandez at saka JP Mendoza, is that correct?
Actually po, ang proseso po, Your Honor, eh, accountant po, accounting section po ang nagsasabit po sa...
Accounting section po ninyo.
Yes po, Your Honor.
Nandito po ba ang accounting section po ng DPWH sa District 1? Siya pala nagsasubmit sa COA?
Sir, bagong bypass po.
Kung lahat ng mga tao may sakit, may cancer, may bypass, may trangkaso.
Sir, na bypass po. Your Honor.
Sige po, that's all, Sen. Win.
Thank you. Ang point,
Akala ko second round muna yon, Senator Tulfo.
Ang punto ho namin, Ma'am Sunico, is ibalik ang tiwala sa COA. No, because in many of our organizations, COA talaga ang safeguard doon. Sa local government, COA rin. Even pinakabarangay, COA rin. Pero ito, hindi ako naniniwala na makakalampas to sa COA kung hindi ho kasali siya sa modus. Pwede yung na absuelto ho siya ni Engineer Alcantara. But then again, ang gusto ho namin, mabalik ang tiwala sa COA.
Chair, isang interjection lang with the permission of
Yes, with the permission.
Talaga pong ang tiwala, napaka-importante. Madam COA, yun pong 140,414,518 pesos 37 centavos. Ito po ay notice of disallowance sa SBMA. Noon pong June 20, 2017, after several petitions raised by SBMA, nag-issue na po ng desisyon ng Korte Suprema, final and executory. Final and executory. Ang nagbayad lamang po ay halos 3 million. Ang hindi po nyo siningil, 137 million plus plus. Wala po kayong paliwanag bakit hindi nyo kinolekta. Final and executory coming from the Supreme Court. Paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, ang mangongolekta na po doon ay yung account, yung implementing agency po. Sa case po ng na-mention nyo is the SBMA. Ngayon po, sir, dahil final and executory na, mag-i-issue po yung, kung umabot po yan sa Supreme Court, mag-i-issue po ng COA Order of Execution. And based po doon sa COA Order of Execution, maniningil po yung implementing agency.
Mr. Chair, nagkaroon na po ng order of execution. Huwag po kayong magsisinungaling, madam. Wala po kayong ginagawa talaga. Kaya yung pagtitiwala, sinabi na nga ni Senator Sherwin, importante, lahat na po nandun eh. Mag-execute na lang kayo, sisingilin nyo na lang 137 million, pero hanggang ngayon hindi pa nyo ginagawa. Ang tanong, paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, hindi po talaga si COA ang maniningil, sir. Yun pong implementing agency po at iyan po ay i-remit nila sa Bureau of Treasury.
Ano pong participation ninyo? Hindi nyo i-guide. Saan nyo po galing ang notice of disallowance?
Amin po, sir. Pero po, sir, dahil may mga proseso nga po sa korte, sir.
Sus Mariosep na proseso.
Oh.
Puro kayo proseso, pero walang nangyayari. Pinag-uusapan natin tiwala.
Yes, sir. Opo, yun naman po kasi ang nasa proseso, sir. Hindi po si COA talaga ang maniningil, sir.
Wala kang gagawin para sabihin mo sa SBMA, meron kang prerogative, meron kang power na sabihin mo, mangolekta ka. Meron, nag-issue na kami ng order of execution.
Oh.
Huwag mo sasabihin ang proseso.
Yes, sir.
Kaya ma'am, ang problema pa ho, post-audit. No? Ibig sabihin, bayad na. 'Di ba ho? So kung hindi nyo madedetect ho yan, bayad lang sila ng bayad, bayad lang ng bayad, bayad lang ho ng bayad. So ganun ho nangyayari ngayon, bayad lang ho ng bayad. Kahit na ghost projects, bayad ho ng bayad. So, Mr. Chairman, allow me to move to another topic, and this is the topic of yung unprogrammed funds. No? So I want to, gusto ko sana magtanong sa DBM, kay Usec Toledo. Usec, ano ang guidelines that governs yung paggamit, pag-apply at paggamit ng unprogrammed funds? Ano pong specific guidelines ho yun?
Yeah, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, we have special provisions of the unprogrammed operations that we follow. Basically, following that, Mr. Chair.
But the special provision, prioritization lang yun eh. Yung specific guideline for agencies to follow para makarequest sila at ma-release yung unprogrammed funds.
Yes. Okay. Okay, Mr. Chair. Mr. Chair, ang nangyayari po dyan, based, pagsasubmit po ang agency, in this particular case, the DPWH, for a special budget request.
What guidelines first? Ano yung, di ba nagre-release kayo ng memo, ano yung susundan nilang guidelines?
Ah, okay. Okay. We have issuance po ng what we call the fund release circular, which is what you fund release, which is basically NBC, National Budget Circular. For this year, we issue NBC 595.
Mr. Sherwin,
595.
Yes, Mr.
we'll give you an extra 1 minute kasi expired na yung 7 minutes.
Chair.
Ah, oh, sige po.
Extra 1 minute.
Okay. So, 595. And dito po sa guidelines na ito, sino sa, DPWH, sige, yun ang ating focus. Sino sa DPWH ang dapat ho mag-request?
The head of the agency, Mr. Chair, which is Secretary Bonoan, and even in the past, we have also some records to show that we have a request coming from the agency, Mr. Chair.
So all requests should be signed by Secretary Bonoan.
Yes, Mr. Chair.
Okay, and ano ang mga for infrastructure projects, ano ang mga supporting documents ang kailangan? Ano ang requirement and supporting documents?
Of course, with the special budget request, doon sa po sa based on our charter, meron po tayong sinasabi budget execution document, which basically submission of financial report, the disbursement program, the physical program, Mr. Chair. So BED 1, 2, 3, plus other documentary requirements, Mr. Chair.
And kailangan rin, kasama rin dito yung shovel readiness.
Of course, Mr. Chair, kasi that will also sort of importance po na kailangan po ma-justify nila that the program or project that's being requested is ready for implementation.
So dapat yung submission nila for request for unprogrammed funds, shovel ready siya.
Yes, Mr. Chair, based on the plan, yes.
Okay, and then through the evaluation, i-evaluate niyo yun, and who is the approving officer to release the fund?
The program operation is being approved and signed. The release document is being signed by the secretary.
So all projects ng unprogrammed, dapat shovel ready. And when nakita ko doon sa inyong memorandum circular, ang definition ng shovel ready, may feasibility study, may plano, may detailed engineering. Tama po ba? Lahat na yun, all those coordination with the local government.
Yes, Mr. Chair.
Okay. Because narinig ko rin kay Secretary Vince Dizon last time na in all of his, almost all, na mga flood control projects, walang plano. Sinabi niya yun. At least halos lahat ng nakita niya, walang plano. Nakita niyo ba itong mga sinasubmit sa inyo ng DPWH? Nakita niyo mismo may plano, may feasibility study, and kompleto lahat yon?
Mr. Chair, what is being submitted to us is yung ano nga po, as mentioned to you, yung budget execution documents. But yung as far as the plan, that is, we leave it to the Department of Public Works and Highways, being are the one who are responsible in determining the readiness of the projects, Mr. Chair.
Yeah, but do you ascertain? Kasi meron kayo ditong mga meron kayong mga grupo na chinecheck mabuti yung submission sa inyo kung shovel readiness na eh. Diba meron kayo?
Senator Win, kindly wrap up. Naka 2 minutes ka pang extra.
Yes, Mr. Chairman. Sorry, Mr. Chairman. Well, Mr.
Thank you.
Chairman, ganito na lang. Just submit to us yung mga documents na sinubmit sa inyo ng DPWH, kasama din dito yung mga supporting documents and the documents that led to the release of SARO.
Yes, we'll provide that, Mr. Chair.
From 2022 to 2023. This is on the case ng unprogrammed funds.
Yes, Mr. Chair.
Mr. Chairman, ito last na ho to, no, before I terminate. Because I was also, since si Mr. Zaldy Co ay madalas hong mabanggit dito and highlight ho siya nitong ano natin. I'll just show some of our findings sa research ho namin. Pakilabas nga yung slide 3. So, lumalabas ho, Mr. Chairman, slide 3, na from 2022 to 2020, from 2022 to 2025, 34 billion na ho ang na-release to SunWest Corporation. And ito hong data, sinubmit ho sa amin to ng DPWH kung ano po yung mga projects na na-release na sa SunWest Corporation. At tinignan ho namin at which process of the budget nakapasok ho yung mga projects. Makikita ho natin in 2023, 1 billion nasa unprogrammed appropriation. In 2024, 3.2 billion nasa unprogrammed appropriation. But makikita rin ho natin from NEP to GAB to GAA, saan pumapasok yung mga projects na na-award po sa SunWest Corporation. Ang punto ho dito, 4 billion na award po sa SunWest Corporation galing sa unprogrammed appropriation. Yun po yung punto. Kaya important, kaya no, which is not easy because mayroon guidelines ang DBM na dapat shovel ready, no?
Which is not easy, no? Yeah.
So tinignan rin ho namin yung isa pang corporation, High Tone Corporation, which is connected to Zaldy Co rin. Makikita ho natin dito na nagamit rin po yung unprogrammed appropriations to a tune of about 814 million pesos. So pag kinombine ho natin yung mga projects awarded to SunWest and Hightone, lumalabas po almost 47 billion pesos po. Hindi, lahat na ho yan, but sa unprogrammed, lumalabas is almost 5, almost 6 billion pesos. Unprogrammed lang yon.
Unprogrammed. Yeah, thank you.
Unprogrammed lang ho yun. Yeah.
Thank you for pointing that out.
Thank you. Thank you, Mr.
Senator De La Rosa, it's your,
Yeah,
Thank you.
yeah, the Senate President first.
before that, just one question, Mr. Chairman, <clears throat> because I will be leaving shortly. I will be meeting all your wives.
<laughs> Because there will be an oath-taking of the Spouses Foundation of the Senate. But speaking of the Senate, tatanungin ako sigurado ng mga asawa nila eh. Eh, puro mga senador ang binabaril eh. Bakit ba, ano ba yung sinasabi? I want to clarify, Mr. Engineer Hernandez. Ano ba yung sinasabi ng abogado mo merong anim na senador kang babanggitin? Ano ba yon?
Your Honor, ang banggit niya po siguro yung laman po ng computer ko. Actually, may mga congressman po na nandun na hindi po senador yung laman nung ano ko, nung computer ko.
So fake news yun, ha? May anim na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo.
Yes, yung nasa computer ko po, congressman po.
Okay, thank you. So fake news nga.
Opo.
O naligaw si Raymond. Diba? Anyway, basta yung ating media, ingat naman tayo sa mga fake news.
Yeah.
Kanina umaga, may napanood na naman akong fake news tungkol sa sarili ko ni hindi ko alam na nangyari yun eh.
Mr.
Anyway,
Senate President, I agree with you kasi maraming mga insinuations, nabanggit, Senator Sherwin Gatchalian, Senator J.B. Ejercito, kung sino-sino na lumalabas na pangalan. That's why we need to clarify kasi ikaw ang kinukote ng lawyer. And nasa national news ito eh. So in fairness to our colleagues, na hindi naman talaga nabanggit at wala namang katibayan, eh babanggitin na nakabitin at ikaw ang reference, the Senate President has to really clarify this matter because this is a sensitive issue, hindi ba? Imagine, Senate Finance Committee, biglang sasabihin ng lawyer mo na, of course, he did not name names, ano? Pero may mga insinuations na sumunod, binabanggit yung mga pangalan.
so for the record, Engineer Hernandez, hindi totoo yun.
Hindi po, Your Honor.
All right, thank you.
Mr. Chair, follow up ko lang doon.
Oh. Hindi na, ikaw na.
Kahit na time ko na, time ko na.
Time mo na yan.
Yan na.
May 7 minutes ka.
Bryce, during the interview ng abogado mo, si Raymond Fortun, Attorney Fortun, sinabi niya na pinagalitan ka pa daw niya. Bakit ka daw namimili kung sinong sasabihin mo? Totoo ba ito?
Hindi po, Your Honor. Ako po ang nagalit sa kanya kasi mali po yung information na lumabas.
Ikaw ang nagalit sa kanya.
Hindi naman po.
Pero sa interview niya, sabi niya, pinapagalitan ka niya dahil namimili ka lang kung sinong ilalaglag mo.
Pinagsabihan ko po siya.
Hindi lahat sinasabi mo.
Hindi po, Your Honor. Ako po nagsabi kay Attorney Fortun na wag naman maglabas ng information na wala pa naman tayong ebidensya.
So sa ngayon, pinalitan mo na si Atty. Fortun o siya pa rin?
Siya pa rin po, Your Honor.
Oh, siya pa rin. Tapos hindi kayo magkakaintindihan. Ano ba ito?
Patuloy pa rin ang inyong relationship kahit na nagkababanggaan kayo?
Sinabi ko naman po na pag inulit niya pa po, hindi ko na po siya ko-consider, Your Honor.
Mr. Chair, may I move that next hearing, Attorney Fortun be invited here? Because mabigat yung sinabi niya, Mr. Chair. Dahil ito'y parang sort of,
Consult tayo sa legal kasi ano yan, abogado yan, lawyer eh.
yeah, we have to invite him as a, we have, yes, sir,
That's lawyer-client relationship. Tingnan natin, tatanong muna tayo sa mga abogado, hindi tayo abogado pareho eh.
we have to invite him as a resource person, Mr. Chair. Dahil that's like a sword of Damocles hanging over our heads.
Your Honor.
Pag sinabi niyang gano'n, dapat pa klaruhin ninyo. It can be anybody. Pwede ako, pwede siya, pwede si Senator Risa, pwede si Senator Bam. Kaya dapat maklaro ito. Kaya sana maimbitahan si Attorney Juan Fortun.
I got the feedback.
Sir.
That's confidential yun. That's attorney-client privilege communication. So kalimutan, eh ikaw, hamunin mo na lang, wag na dito.
Pero bakit niya sinabi sa media, Mr. Chair, kung... Thank you, thank you, Mr. Chair. Salamat.
Pero Mr. Chairman, yung kliyente na mismo dinideny yung sinasabi ng kanyang abogado, no? So,
Sige, Mr. Chair. Sa Soler, Mr. Chair, yung pinhanap natin na tao na gumagawa ng fake na ID. Andito ba? Torigusa? Halika. Archibald Torigusa.
Engineer, may utang pa to sa inyo, no?
Siguro,
Your Honor, malaki po utang pa sa amin.
24 million, ano?
Opo, Your Honor.
Oh, yan. Mamaya, tanungin natin.
Mr. Chair, yung movement ng resource person papunta sa upuan, deducted yun sa time, Mr. Chair, ha? Oh. <laughs>
Per segundo yung pagbilang.
Okay.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!